Hi, nandito si Japanese girl sa aking tindahan. Yan, shout out kayo. Ayan no, nandito si Japanese girl.
Hello po! Ako si Sakura sa Japanese Girl sa TikTok Challenge.
Oo.
I'm here for my friend. This is give the chicken out. You'll be afraid that.
Bibigyan ko siya ng chicken kasi hindi pa siya kumain.
So sad.
Chicken and rice.
Yes.
Say hi to the camera. <laughs>
Yes.
Ayun no, nagda-dance siya. <laughs> Ah, viral ka ngayon sa TikTok, bebe. Ayan, nandito siya. Bibigyan ko siya ng chicken kasi siya kumain. After nito mag-uwi ka, uwi ka na, be, ha. Mag-ano ka, ha. Be, after nito uwi ka sa bahay niyo, magbihis ka, ha.
Okay.
Uwi ka, doon mo na to kainin. Bye. Bye, guys, sabihin mo.
Bye bye guys.